Ang dami ng binanggit ni Zaldy Co. I dare the President to investigate the Speaker, Martin Romualdez. Pinsang buo niya eh. Ang unang-una sa budget, National Expenditures of the Philippines, program, National Expenditure Program, yun ang budget ng Presidente. Tatawagin doon lahat yung mga departamento, magsubmita lahat ng mga kailangan din ng pera, amount of money to be spent. So, hihimayin niya yan. Pero walang tama si Claire Castro. Ba't siya maglalagay niya sa GAA? Pwede naman ilagay sa NEP. Tama siya. Hindi talaga nilagay sa national expenditure dahil maraming makakakita yan, maraming tao. Lahat ng departamento. So, malinis yun, ipapasa ngayon sa Congress. Hihimayin yan, nandun na yung mga ibang insertion. Then sa Senate, nandun na rin yung mga dagdag bawas. Then, pagkukumpara yung dalawa, yun nga ang BICAM. Yung BICAM, kukunti na lang sila doon nakakaalam. Doon na nagsasaksak mga insertion. Pagkatapos sa BICAM, pupunta sa Office of the President. Again, doon niya hihimayin at titignan niya yung mga insertion doon na sinabi niya na nandun. At bago niya pirmahan, scrutinize niya yan. Baka may makalimutan ako. Reviewed and scrutiny by the President. Yung binigay na GAA ay yung BICAM. So, ang ginawa ng Presidente, tinignan niya mabuti kung nandun yung mga insertion. Nandun. Ang pinag-insert na 100 billion. Ang tinanggal niya ron, dahil sa ang tinanggal na niya ron, 26 billion. Pero sa Public Works and Highways, ang tinanggal niya ron, na nandun yung mga insertion is 1,500,000 lang. 1,500,000 lang tinanggal niya. So, ang insertion na nandun ay 999 or 99.5. Yung 100 million ha, 1.5 million lang tinanggal niya. So siya nagtanggal sa Nung sinabit niya sa kanya. At nagtanggal din ng 26 billion pampaganda, pampalipstick. Pero yung insertion, 1,500,000 lang. Naka-record po lahat yan. Para hindi tayo mabudol. Ngayon, ang ginagawa niya, yung tanong mo, binibintangan niya lahat, binibintangan niya lahat, huwag lang umabot sa kanya. Wala nang katapusan yan, bibitawan niya lahat yan. Ang dami ng binanggit ni Zaldy Co. O, tinanggal na naman si Bersamin, Pangandaman sa tinuro ni Zaldy Co. Bakit hindi niya magalaw-galaw si Speaker Mitra? Ay, <laughs> Martin Romualdez. Nabalik tuloy ako sa history. So, bakit hindi niya matanggal? Bakit? Bakit? Ang liwanag. Kako tatlo yan eh. O nagtuturuan na. Yun na yung nangyayari sa loob. Nagtuturuan na. Si Martin, hindi, yan na lang ang hindi tinuturo ng presidente. I dare the president to investigate the Speaker, Martin Romualdez. Pinsan buo niya eh. Kasama siya eh. Damay siya kung ituturo niya. Kung ituturo niya, ituturo rin niya yung mastermind. So paano? Hindi masosolve ang gobyerno to dahil ang problema sila. Sila ang problema. Sila ang gumawa. Paano niya na masosolve yan? Nagtayo ng ICI. Anong tawag doon? ICI? Independent Commission on Infrastructure. Eh siya nagtayo. Yung Chairman Reyes, unang inimbestigahan na sila Discaya. Ilagay mo lahat yan, yung mga binibigyan pera. Linagay, dami. Inumpisa niya sa unang nilagay nila, Calatrava. Ay, hindi mo pwedeng ilagay yan. Sino si Calatrava? Ang asawa niya, kapatid. At asawa niya, Josephine, kapatid ng asawa ni Speaker. And si Calatrava, siya ang Office of the President for the Visayas. Siya involved yan. Pinatanggal ni Chairman Reyes. Paano nga, anong mangyayari doon? How do you trust that kind of commission? Kung sila mismo. At saka kinulong si Discaya dahil iba na sinasabi.
So, ganoon din yung mga nagsasalita ngayon, ikukulong, padedemanda pa lahat. Pero nasaan yung mastermind? Nasaan si Martin Romualdez? Kung magsalita si Speaker Martin Romualdez or si BBM, bakit di sila nagsasalita? Mahirap po magsinungaling. Ipapakita ko sa inyo lahat mamaya. Wala ba ba? So, mahirap po magsinungaling. Kaya di sila makasagot. Press release si Martin Romualdez. Nag-press release lang. "My conscience is clear." Totoo yun. Walang konsensya yan sa mga ginawa nila. Si BBM, sino ang pinasasagot niya? Yung spokesperson, Claire Castro. Sino si Claire Castro? Anti-BBM yan noon. Hindi pa tumagal, BBM na. Ganun ba ang spokesperson? Ipakita ko sa inyo yung pinagsasabi niya kay BBM noon. Binabanatan niya si BBM. Ngayon, dinedepende niya. Ano, iba na sinasabi. So, wala ho isang salita yan.